Aba, pwede din pala magpa-nail art ang mga bata? Syempre, oo! Malapit na nga ang seventh birthday ni Macy kaya naman pinaghandaan niya ito. At syempre dahil special ang seventh birthday, kaya naman ay pumayag na ako. Dito na nga kami pumunta sa Honey Dolls, the House of Beauty. Located lang ito sa second floor of Gmall Bajada, Davao City. First time ko nga maka-encounter ng salon na pwede magpa-nails yung mga bata. Ito nga pala ang tinatawag na fake nails or press-on na para sa mga bata lang. May sizes na din siya at medium yung kay Macy. Mermaid nga pala yung theme niya at buti na lang may mermaid na design dito. Mga sizes naman na available dito ay extra small, small, medium, and large. Pwede ka makapagpili kung yung for the meantime na dikit lang or yung talagang pangmatagalan. Ang kinaganda dito, sobrang nag-enjoy yung anak ko sa panonood ng T V habang nagpapa-nails. Aba syempre, nirequest niya yung K-pop Demon Hunters. Naku, kung titignan mo, para lang kami naglaro-laro ng salon-salonan na para bang nasa loob kami ng Barbie salon. Anyways, kaya nag-grant yung pagpa-nails ni Macy kahit bawal sa school ay dahil tamang-tama sem break na po. Kinabukasan yung shoot niya at next week naman yung magiging birthday niya. Syempre, para hindi magutom yung madam makulit niyo, sinusubuan ko na nga siya ng merienda dito. Dahil katabi lang nito ay pagkainan mismo. Sa sobrang excited ng anak ko, pinagdasal niya ding hindi magka-allergy gaya ko. Very supportive nga yung kapatid niya dito. Hi, Jem! Supposedly, every birthday ay magta-travel lang kami. Mas masarap kasi mag-travel kasama ang family kaysa sa maghandaan. Kaya nung birthday ni Macy last year, nagmakaw Hong Kong kami kasama si Nani. O siya, ang daming chika. See ya sa photoshoot ng Macy ko. Bye-bye!